Nasampahan na ng reklamo ang motoristang nag-viral dahil sa pananakit at pagkasapa ng baril laban sa isang siklista. Hindi naman napigilan ng ilang mga senador na magalit sa nangyari at iginiit na dapat maparusahan ang may sala lalo't walang puwang sa bansa ang road rage. Ang sentro ng balita mula kay Daniel Manalastas.
Pinaiimbestigahan na rin sa Senado ang nangyaring road rage kamakailan sa Quezon City. Tumayo si Senator Jinggoy Estrada at pinuna ang ginawa ng dating pulis na kinasahan ng baril ang isang siklista.
Base po sa nakalap nating impormasyon ay tinapik di umano ng siklista ang sasakyan nitong pulis na ito, itong kalbong to, dahil nasa loob ng bike lane ng kanyang sasakyan.
With respect for
Pinuna pa ni Estrada na tila may nasisisi pang iba ang nag-viral na dating pulis. Baka raw nabaon lang sa limot kung hindi ito naisiwalat. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, dapat ipagbawal ang ganitong klaseng road rage sa lipunan. Dapat mabigyan anya ng leksyon ang may sala.
Buti nakunan to ng video. I'm sure araw-araw may ganitong klaseng road rage and we should teach these people a lesson. Kung ano bang pwedeng i- isampa na kaso sa kanila.
Si Senator Ronald De La Rosa naman, sinabing hindi na dapat pahawakin ng baril ang nasangkot sa road rage. Pwede naman daw sigawan kung galit, kaya bakit kailangan manutok ng baril? May patapang naman na tirada si Bato sa nag-viral na dating pulis.
Pareho ko pa naman ng ulo yung kalbo rin yung po. Kalbo rin yun, di ba? Oh, retired police din. Eh kung ako yung kinasahan niya, na nabaril ko siya. Dahil pag nakita ko kinasahan mo ako, babarilin talaga kita dahil uh, may intensyon kang barilin ako.
Ayon kay Senator J V Ejercito na isa ring siklista, hindi niya palalagpasin ang insidente. Hindi anya dapat makalusot ang ganitong pangyayari at dapat makasuhan. Sa ngayon, sinampahan na ng kasong alarm and scandal ang dismissed police officer. Pero binigyan diin ng P N P na mahalaga rin ang magiging papel ng siklista sa kaso.
We need uh, for the cyclists, uh, really, huwag matakot, uh, don't be intimidated, uh, come out in the open and uh, uh, kasama natin sa uh, pag uh, build up ng case is uh, his statement. So, uh, mas maganda kung lumabas siya and hinihikayat ko na lumabas siya at uh, magsalita.
Samantala, pinabulaan na naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang mga haka-hakang parte ng kagawaran ang dating pulis na nag-viral. Wala anyang Willie Gonzales o Wilfredo Gonzales sa Department of Justice. Daniel Manalastas para sa Bayan.